Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi napigilan ni journalist Anthony Ka Tunying Taberna na batikusin ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Sa isang video na kanyang ibinahagi sa social media, sinabi ni Taberna na talamak na umano ang katiwalian sa bansa. Hinimok din niya si Marcos na magsalita laban sa mga kongresista at senador na umano'y tumatanggap ng kickbacks mula sa mga government projects.
Ako ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon. Dapat magsalita si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa mga porsyento ng mga congressman pati ng mga senador sa mga government projects. Pagka hindi nagsalita si Pangulong Bongbong Marcos uh, Junior dito, gusto kong sabihin kinukonsinti niya ang katiwalian sa pamahalaan. Pero ngayon po, garapal po ang katiwalian sa pamahalaan.
Si Taberna, na dating sumusuporta sa administrasyong Marcos, ay napansin ng publiko na nagkaroon ng pagbabago ng pananaw sa gitna ng alitan sa pagitan ng mga Marcos at Duterte.